Ikaw ang parehong Jesus na lumakad sa Galilea, na nag-abot ng kanyang kamay sa mga may sakit, na nagbangon sa mga nabuwal at nagbigay ng kanyang buhay dahil sa pag-ibig sa krus. Naiisip git kita, Jesus, na nagsasalita sa amin mula sa tabernakulo, nang may tinig na puno ng pagmamahal at pag-ibig. Aliwin ako para sa mga hindi nagmamahal sa akin. Bisitahin ako para sa mga nagwawalang bahala sa akin. Sambahin ako para sa mga humahamak sa akin. Ang iyong mga salita ay umaalingawngaw sa aking kalooban, hindi bilang isang paninisi, kundi bilang isang malalim na paanyaya sa pagmumuni-muni. Bawat isa sa kanila ay nagtutulak sa akin na maging mas mabuti, na lumapit pa sa iyo upang bayaran ng pag-ibig ang mga pagkalimot ng marami. Sapagkat, Jesus, ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman napapagod, hindi kailanman humihinto. At ngayon, higit kailanman, nais kong tumugon sa iyong panawagan. Nais kong maging maliit na ilaw na sumasama sa iyo, sa iyong kalungkutan, ang pusong sumasamba sa iyo kapag maraming nakakalimot sa iyo. Panginoon, narito ako upang mahalin ka, aliwin ka at manatili sa iyo. Kami ay handang samahan ka, ialay sa iyo ang aming oras, ang aming kaluluwa, at ang aming puso ng walang reserbasyon. Aking maliit na Jesus, nais kong aliwin ang iyong nasugatang puso, pagaanin kahit isang bahagya ng iyong napakalawak na pagdurusa. Nais kong malaman mo na hindi ka kailanman mag-iisa, na palaging may mga pusong handang mahalin ka, sambahin ka, at makatagpo ka sa kaibuturan ng panalangin at ng Eukaristya. Jesus, nais kong maging isang sinag ng liwanag sa iyong sakit, isang bulong ng pag-asa sa iyong paghihirap. Bagaman ang aking pag-ibig ay maliit at mahina, nais kong ibigay ito ng buo sa iyo. Ikaw, na nagdala ng bigat ng mundo, ay karapat-dapat sa bawat taos-pusong tibok, bawat gawa ng pag-ibig na nagmumula sa kaibuturan ng aming mga puso. Pahintulutan mo kami, Panginoon, na maging kasangkapan ng iyong kapayapaan at kaaliwan. Kapag tinatanggap namin ang iyong katawan at dugo sa komunyon, hindi lamang namin hinahawakan ang banal, kundi dinadala namin ito sa aming kalooban. Ikaw ang tagapagligtas na nagbibigay ng sarili ng walang sukat, walang limitasyon, dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa amin.
Ang iyong presensya sa Eukaristiya ay isang misteryo ng pag-ibig na napakalalim at nakapangingilabot na sumasalungat sa aming limitadong pang-unawa ng tao. Hindi sapat na malapit ka sa amin. Nais mong manahan sa amin, manirahan sa aming mga puso, baguhin kami mula sa loob. Ang iyong biyaya ay nagpapadakila sa amin, nagbabago sa amin, ginagawa kaming makapagmamahal ng may pag-ibig na hindi sa amin, kundi sa iyo. Sa langit at sa lupa magpakailanman purihin ang iyong sagradong puso, Jesus Sakramentado. Naniniwala kami sa iyong tunay na presensya, Panginoon, bagaman hindi ka nakikita ng aming mga mata. Naniniwala kami sa puso sapagkat ipinangako mo ito. Ako ay sasa inyo sa lahat ng araw hanggang sa katapusan ng mundo. Anong napakalaking pag-asa ang ibinibigay sa amin ng pangakong ito. Anong ligtas na kanlungan ang natagpuan namin sa iyong puso. Puso ni Jesus, ikaw na nag-aalab sa isang apoy ng pag-ibig sa sangkatauhan na hindi mapapatay, pag-alabin din ang aming mga puso. Baguhin mo kami sa iyong banal na pag-ibig. Gawin mong kami ang iyong mga kamay at iyong mga paa, na nagdadala ng kaaliwan sa mga nagdurusa, lakas sa mahihina, pag-asa sa mga pinanghihinaan ng loob at pananampalataya sa mga nag-aalinlangan. Hinihiling namin sa iyo, Panginoon, na buksan mo ang mga pusong matigas, na hawakan mo ang mga kaluluwa ng mga tumatanggi sa iyo, at ipakita mo sa kanila ang iyong walang hanggang awa. Kaawaan mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Aliwin mo sila at dalhin mo sila kaagad sa walang hanggang kaluwalhatian, kung saan maaari kanilang purihin magpakailanman. Sagradong puso ng Eukaristiya ni Jesus, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Palakasin mo ang aming pag-asa at pag-alabin mo ang aming pag-ibig. Naway ang aming mga puso ay maging buhay na templo, kung saan ang iyong pag-ibig ay maaaring manahan. Pagpalain mo ang aming mga pamilya. Protektahan mo ang mga bata, gabayan mo ang mga kabataan at bigyan mo ng lakas ang mga matatanda. Pangalagaan mo lalo na ang mga nag-iisa, ang mga may sakit at ang mga nagdurusa ng tahimik.
Punuin mo ang kanilang buhay ng kaaliwan at ng iyong kapayapaan. Matamis na puso ni Jesus, sa mga paghihirap maging aming lakas, sa mga pagsubok maging aming gabay, at sa kalungkutan maging aming kagalakan. Naway hindi kami kailanman lumayo sa iyo. Naway palagi naming hanapin ang iyong mukha at mamuhay alinsunod sa iyong kalooban. O puso ng pag-ibig, sa iyo ko inilalagay ang lahat ng aking pagtitiwala. Bagaman natatakot ako sa aking kahinaan, lubos akong nagtitiwala sa iyong kabutihan at awa. Kabanal-banalang puso ni Jesus, ibuhos mo ang iyong mga pagpapala kay Papa Francisco, sa mga obispo, pari at diakono. Bigyan mo sila ng biyaya na maging tapat mong mga lingkod, buhay na saksi ng iyong pag-ibig sa mundo at masigasig na tagapagtanggol ng Eukaristiya. Protektahan mo, Panginoon, ang aming mga pamilya. Naway sila ay maging mga tahanan kung saan umuunlad ang pananampalataya at pag-ibig, kung saan ang iyong pangalan ay kilala at iginagalang. Sa bawat sulok ng aming buhay, naway maipakita namin ang iyong liwanag at madala ang iyong kapayapaan. Minamahal na Jesus, matamis na kanlungan ng aming mga kaluluwa, naway bawat tibok ng aming puso ay maging isang alay ng pag-ibig para sa iyo. Nakikiisa sa iyong sagradong puso, naway matagpuan namin ang lakas upang mamuhay bilang tunay mong mga disipulo. Palakasin mo ang mga magulang, bigyang inspirasyon mo ang mga kabataan at aliwin mo ang mga matatanda. Mahal naming Ina at kabanal-banalang sakramento matamis na puso ni Maria, gabayan mo ang aming mga hakbang patungo kay Jesus. Maging ina at tagapagtanggol namin. Turuan mo kaming mahalin ang iyong anak ng buong puso namin. Naway ang iyong pamamagitan ay palagi kaming dalhin ng mas malapit sa sagradong puso ni Jesus. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako'y sumasampalataya, sumasamba, umaasa, at nagmamahal sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa ni nagmamahal sa iyo. Isang paanyaya upang ibahagi ang pag-ibig ni Jesus sa kalangitan at sa lupa, naway magpakailanman purihin ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Upang ang mga minutong ito kasama si Jesus Sakramentado ay humipo sa puso ng mas maraming tao, ibahagi ang pagninilay na ito.
Mag-iwan ng komento kasama ang iyong intensyon o pasasalamat. Mag-subscribe upang makatanggap ng higit pang mga panalangin. At i-activate ang kampanilya upang hindi makaligtaan ang aming mga susunod na sandali kasama si Jesus. Salamat sa paglalaan ng oras na ito sa Panginoon. Naway pagpalain kayo ng sagana ng kanyang sagradong puso. Limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, Eucharistia, Ikaw na naghahari sa kabanal-banalang sakramento, ang bihag ng pag-ibig na tahimik na naghihintay sa atin sa mga tabernakulo at madalas na nakakalimutan ng mga kaluluwa. Inaasam mo ang isang tingin ng pagmamahal, isang bulong na puno ng pagmamahal mula sa amin. Panginoon, dagdagan mo sa akin ang matibay na pananampalataya upang hindi kailanman ako magduda sa walang hanggan mong pag-ibig kahit na dalhin ako ng buhay sa mga anino at pagsubok. Sindihan mo sa aking puso ang ningas ng pananampalataya upang palagi kong masumpungan ang kanlungan sa iyo, bukal ng lahat ng kapayapaan. Panginoon ng awa, tulungan mo akong maging katulad mo upang mahabag at mahalin ang lahat tulad ng pagmamahal mo sa akin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan upang palagi kong piliin ang tama, mamuhay sa katotohanan, kahit na ang kamalian ay tila mas madali at kaakit-akit. Bigyan mo ako ng lakas upang labanan ang mga tukso at ang tapang upang manatiling matatag sa tamang landas. Panginoong Eukaristia, palaguin mo ang aking pagmamahal sa iyo araw-araw. Naway, ang pag-ibig na iyon ay lumago sa bawat pag-iisip, sa bawat salita, at sa bawat gawa upang maipakita ko ang iyong nagliligtas na pag-ibig sa mundo. Baguhin mo ang aking puso sa isang banal na lugar kung saan ikaw ay naghahari at maging isang nagniningning na ilaw sa gitna ng kadiliman ng mundo. Mayroong isang pagninilay mula kay Padre Fernando Pascual na palagi kong dala sa aking puso.
Ako ay isang panaginip, isang hangarin ng Diyos. Hinubog ako ng kanyang mga kamay. Nabubuhay ako dahil sa kanyang hininga. Nangangarap ako dahil pinangarap niya muna ako. Bawat tibok ng aking puso, bawat paghinga, bawat pag-iisip sa aking isipan, ay nagmumula sa napakalawak at mapagmahal na pagmamahal ng Diyos. Sa pag-unawa sa katotohanang ito, paano mananatili ang kalungkutan sa puso ng mga nabubuhay sa ilaw ng presensya ng Diyos? Ang mga lubos na nagtitiwala sa Kanya ay humihinga ng kapayapaan, nagdadala sa kanilang kaluluwa ng katahimikan, seguridad at espiritual na kagalakan. Sila ay lumanan, sila ay lumalakad sa landas na iginuhit ng Diyos, na may pusong puno ng pag-asa, pagtitiwala at isang hindi natitinag na pananampalataya sa Kanyang nagliligtas na pag-ibig. Naaalala ko ang kwento ni Santo Tomas Moro, ang kanselor ng Inglaterra, na may katapangan na nanindigan sa harap ng presyo ni Haring Henry the eighteenth. Tinanggap ang pagkamartir upang mapanatili ang kanyang pananampalatayang Katoliko at ang kanyang katapatan sa Papa. Hindi lamang siya isang napakatalino na iskolar, kundi pati na rin isang tapat na saksi na palaging inuuna ang katapatan sa Diyos kaysa sa anumang makalupang kapangyarihan. Sa kanyang mga huling sandali, sa pagharap sa kamatayan, nanatili siyang matatag at nag-iwan ng isang nakakaantig na liham na nakadirekta sa kanyang anak na babae. Isang liham na hindi lamang isang mensahe ng pamamaalam, kundi isang malalim na espiritual na pamana ng pananampalataya at pag-asa sa Diyos. Isinulat niya, "Minamahal kong anak, magpakatatag ka, huwag kang mag-alala para sa akin. Ano man ang mangyari sa akin sa buhay na ito, hindi ito labas sa kalooban ng Diyos. At lahat ng kalooban ng Diyos, kahit na mukhang kakilakilabot para sa atin, sa katotohanan ay ang pinakamahusay."